Los Angeles Lakers nakahanap na ng ipapalit kay Alex Len at Coach Mike Malone sinabing malabo na manalo pa daw ang Lakers sa kanila ngayong season. Pero bago yan, eh, naging isang matinding laban nga ang naganap sa pagitan ng Denver Nuggets at Los Angeles Lakers kanina sa kabila ng kakulangan ng key players ng Lakers. Sa pagkawala nina Luka Dončić, LeBron James, Dorian Finney-Smith, Rui Hachimura, Gabe Vincent at Jackson Hayes, inaasahan ng marami na magiging madali para sa Nuggets ang laban. Ngunit hindi nga ito ang nangyari dahil pinahirapan nga sila ng duo nina Austin Reaves at Dalton Knecht na nagtala ng sixty-nine combined points. Aminado din mismo si Denver Nuggets head coach Mike Malone na hindi siya natuwa sa overall performance ng kanyang team. Sa post-game interview, hindi niya napigilan ang kanyang sarili na ipakita ang kanyang-kanyang frustration sa media. Ayon sa kanya, masyadong nag-relax ang kanyang team sa unang bahagi ng laro. Kahit pa may home court at size advantage sila, napansin niyang na-outplayed sila ng Lakers sa rebounding at hustle plays. Pinuri rin ni Coach Malone ang ipinakitang laro nina Austin Reaves at Dalton Knecht na naging malaking hamon sa Nuggets. Sa kabila ng pagkapanalo ng Denver, tila hindi ito isang panalong maipagmamalaki. Ngunit ayon kay Coach Malone ay a win is a win nga daw at hindi na mahalaga kung kakaunti ang lamang nila sa Lakers, ang importante nga daw ay nanalo sila. Ayon pa sa kanya, kahit kumpleto ang Los Angeles Lakers, kaya pa rin nilang talunin ng Lakers. Ang pahayag na ito ay nagdulot ng diskusyon sa social media kung saan may mga sumang-ayon at may iba namang hindi natuwa sa tila pagmamaliit sa Lakers ni Coach Mike Malone. Samantala, habang abala ang Lakers sa paghahanap ng tamang piraso para sa kanilang roster, patuloy ang usapan tungkol sa kung sino ang mas magandang ipalit kay Alex Len bilang backup center nila. Patuloy nga ang paghahanap ni Rob Pelinka para sa isang defensive anchor na kayang mag-complement sa playstyle nina LeBron James at Luka Doncic. Isa sa mga pinakakapansin-pansin na option ay si Ibou Badji, isang seven one Senegalese center na kasalukuyang namamayagpag sa N B A G League. Sa edad na twenty-two, isa siya sa pinakamahusay na defensive big men sa liga na may halos four blocks per game. Ang kanyang athleticism at haba ay perpekto para sa pick and roll plays nina LeBron at Luka, kaya't maaari siyang maging isang solidong rim protector para sa Lakers. Marami ang nagsasabing tila isa siyang mas batang version ni JaVale McGee na kilala rin sa kanyang defensive presence at alley-oop finishes. Samantala, may isa pang promising option sa Malik Williams, isang six eleven center na kasalukuyang naglalaro para sa affiliate team ng Miami Heat sa G League. Kilala siya sa kanyang physicality at rebounding ability, dahilan kung bakit double-double ang average niya sa kasalukuyang season. Bukod sa kanyang taas at lakas, may kakayahan din siyang tumira mula sa labas na maaring magbigay ng spacing sa opensa ng Lakers. Maaring ikumpara ang kanyang playing style sa isang hilaw na bersyon ng dating target ng Lakers na si Mark Williams. Sa dalawang ito, sino kaya ang mas angkop para sa Lakers? Si Badji na isang elite shot blocker at rim runner o si Williams na may kombinasyon ng lakas at outside shooting?
Williams slams it down. Malik Williams.